Ang bait ng aso, oh. <laughs> Andun lang siya sa terrace. <laughs> Seeing the dog from afar. <laughs> Sa terrace ng lola ko. Ayun, tanaw-tanaw lang siya, oh. Siya lang mag-isa. Kakatuwa. Tanaw-tanaw lang siya dyan. Yan ang kanyang view. Oh, di ba? <laughs> Ang lungkot naman ni Volt. Si Volt yan eh. Si Volt. <laughs> Si Volt. <laughs> Oh, tutulog siya, oh. Natutulog si Volt. Bait yan. Kalaro ng pusa ko yan eh. <laughs> Ang cute. Diyan lang siya sa may terrace. Nakahiga doon sa balustre, oh. <laughs> Diba, oh. Yan lang siya. Bait ni Volt. Volt! Volt! <laughs> Ang bait-bait naman ni Volt. Ang bait-bait ni Volt. Hello, Volt. Hello, Volt. Ah, si Volt. Lumingon siya sa akin, oh. <laughs> Volt. Higa lang dyan si Volt. Antay kay Mama Shera.